Hey guys! Welcome to my cooking show. So for today's video guys, meron ako ditong tulingan at gagawin ko tong sinaing sa gata. So ngayon, sisimulan ko muna mag-asin dito sa aking tulingan. At kita nyo naman guys, may slice na sa gitna. After natin malagyan ng asin, ito naman ay ating ipiprito. Heto na guys yung ating pritong tulingan. Ngayon, maghahanda tayo sa cooking pot para ready na nating iluto ang sinaing sa gata. Maglagay muna tayo ng luya, kamyas na tuyo, kamyas na tuyo. Tapos, garlic. Ngayon, ilalagay na natin yung tulingan na ating pinirito dito sa ibabaw. Tapos, lalagyan natin ng pangalawang gata. Lagyan natin ng paminta. Tapos, ready na nating isalang sa stove. Ngayon na nakasalang na sa stove, hintayin lang natin na maiga yung ating unang gata. So guys, check natin. Ito, um, konti na lang yung sabaw ng pangalawang gata. Ang isusunod natin ang siling berde.
At eggplant, talong. Lalagyan na natin siya ng pangpalasa para mas sumarap, magic sarap. Ngayon, pwede na nating ilagay ang unang gata. Hintayin natin ang sampung minuto at check natin at ito ay luto na. So, ten minutes is over. Eto guys, ang ating sinaing sa gatang tulingan. So, nakikita nyo naman, napakasarap niyang tignan sa gata na tulingan. Tapos, mag-a-add tayo ng pepper ulit.